So, ayan na po, hinango ko na, tinanggal ko na doon sa kalan. Ayan. Ayan ay ating finished product. Ayan, mag-eating portion na. Tumayo pa ako, susubo na eh. Hello po mga kaibigan, mga kaibigan OFW at mga hindi rin OFW. Kamusta na po kayo? Huwebes Santo po ngayon. So, isi-share ko po sa inyo, magluto tayo. Nagkaroon ako ng time ulit. Gagawa po tayo ng kalabasa soup na lalagyan natin ng quail egg. Ito po siya. So, ngayon, ang mga ingredients po natin gagamitin, maglalagay po tayo ng turmeric kasi ang turmeric po, maganda po sa katawan yan. Kung maaari po, every magluluto kayo ng mga dish nyo, kahit mga 1 teaspoon lang, maglalagay kayo. Napakaganda po sa health natin yan. <clears throat> Ngayon, ito po, <clears throat> hindi ko na pinakita sa inyo yung kalabasa. Binalatan ko, binoil ko na para maiksi lang ating video. Ngayon, so, ayan na nga po yung kalabasa. Binalatan ko, mamas po natin yan habang pinakukulaan natin yung ating soup para sa ating. Ito po yung quail egg. Magtutwist tayo niyan. Ayan po yung chicken breast. Medyo nanutuyo na. Lagay ko sa ref. Hinimay-himay ko na. So, ayan po isang puso po yan na bawang, sibuyas, asin, at saka patis. Ito po yung celery, at saka yung oil, turmeric, at saka yung black pepper. Ayan. Para makapag-isa na tayo. Dito po, pwede kayo maglagay ng crab stick. Naubusan ako ng crab stick at saka isa pa. Medyo hindi na okay sa akin ang acid foods. Kasi sa taas ng uric acid ko, nagpapababa po ako. Ayan, kaiinom po ng ulam kabayo. <laughs> Madali naman po ano yan. Tubig-tubig lang, tsaka iwasan yung mga bawal. So, eto na po. <clears throat> Ayan, mainit na siya. Kita ba? Ayan. Pabilisan lang po ito kasi soup lang. Ang itetera natin, buns. So, ito po, isusunod ko na yung sibuyas. Dahil brown na yung aking bawang. So, ininit ko yung sabaw do para pag-ubos dito, kulo na siya ng oil. Medyo lantahin po natin itong sibuyas kasi medyo ano pa siya, masarap po siya nalalanta pagka sa soup. So, ilalagay na po natin itong chicken. Yan, chicken breast po ito, isang buo. Lagyan na po natin ng paminta. Tapos lagyan na po natin yung patis. 1 tablespoon lang kasi may uric acid ako, konti lang. Pero sa inyo, depende sa inyo kung ano gusto niyo. Ito po yung turmeric na regalo sa amin ni Lil Page.
Ngayon ko pa lang gagamitin kasi may mga turmeric ako dyan na inuuna ko. Actually, marami pa nga dyan. Pagka yung medyo, <clears throat> ano, nagagawa ako ng bawang, honey, tsaka turmeric. Hindi nga nakagawa eh. Hindi naman. Maganda po yan sa inyo. Ang nagturo po sa akin yan, mga client ko na doktor na Indian. Ayan po. Ngayon, ilalagay ko na po yung sabaw. Tapos, imamas ko na ito. So, ito na po yung soup ng chicken. Mag-a-add pa po tayo ng tubig dyan. Ayan. Hintayin lang po natin, mag-amas na ako nito. Kukover ko na lang. Tapos, imamas na rin yan. Pakikita ko lang sa inyo. Ayan. Lagang-lagaan ha. May blender ako na maliit. Tinatamad ako. Ito na lang, mano-mano. Po siya. Close up ng konti. Ayan po siya. Fine na fine siya. Ang na aking kamay. So, ito po. Ang ganda. So, itutuloy ko lang po ito. Ayan, habang inaano natin. Nagaan ko po siya. Ayan. Yung latak-latak ito. So, dinagdagan ko pa siya ng kalabasa pa. Tapos, ang kalabasa, 1.5 kilo ata yan. 1.5 kilo. Tikman ko. Wala pa po yung ano ha. Pwede na. Lagyan natin konting asin. Tumabang. Tsaka konting paminta. Gusto ko kasi mapaminta. Ewan ko lang sa kakain. Ayan. Luto na po. In-invite ko yung kumare ko kasi kanina pa niya inaabangan ito. Sabi ko, nag-message ako sa kanya, "Mare, luto na." Dinagdagan ko ng maraming sabaw. <laughs> May isa pang hiwang gano'n, kaya medyo tumagal. Nilaga ko muna uli yung kalabasa at sinama ko dito. Medyo tumabang na siya. <laughs> Gusto ko maraming makatikim. Ayan.
Dinagdagan ko na lang ng patis at saka asin, paminta. So, ito po. Meron ba? Ay. Ayan, titikman ko yung okay naman siya. Pinadami ko talaga para maraming makatikim. <laughs> Bago ko ilagay yung celery, tikman muna natin yung alat niya. Sakto lang. So, ilalagay ko na po ito. Ayan, kasi ito isang number one nagdadala ng lasa sa ating kalabasa soup. Pero magtitwist tayo ng quail egg para may nakakapakapa paghigop ko ng sabaw. Hintayin lang natin siya na kumulo at lumasa. Iteterno lang natin yung buns. Oh, ayan na po siya. Ayan. So, nakita nyo na. Ayan. Hindi ko malagay yung egg, baka madurog yung mga nabasag na. Pagkakakain na lang saka ko ilalagay. Kasi baka mabasag, ayan na siya, oh. Yung iba, merong basag, merong buo. Ayan. Oh, lumutang kasi hinalo ko. So, ilagay ko na rin yung quail egg. Ayan. Hintay kong kumulo. Kasi pag may nilalagay, huminto ko kulo. So, ito na po ang magsasandok na po tayo. So, o-off ko na siya. Ito ang ating kalabasa soup may twist na egg. Quail egg. Marami rin yung chicken breast. Ayan. Okay. Ayan. Ay, puto. <laughs> So, ayan na po. Hinango ko na. Tinanggal ko na doon sa kalan. Ayan. Ayan ay ating finished product. Ayan. Mag-eating portion na. So, ito po. Medyo malamig na siya kasi hindi ko kaya mainit na mainit. Yung saktong init lang gusto ko. Okay naman po siya kahit dinagdagan ko pa uli ng isang kalabasa. Malinamnam pa rin at ang sarap. Mainit pa. Talaga iba po talaga yung may celery. Nagdadala ng ibang aroma at panlasa ko sa kanya. Ang sarap-sarap. So, ito po yung buns. Pinabili ko doon sa aking ano. Ayan. Bagay na bagay yan. Sa sawsaw mong ganyan. <laughs> Sarap. Pag nagda-diet kayo, the best ito. Healthy na, hindi ka patataba. Tsaka sa mata, ang ganda po sa mata niyan. Parang luminaw nga yung mata ko. <laughs> Itong salamin ko to parang malabo na eh. Kung alin yung mababa kong salamin noon, siyang sakto sa akin. Kakakain ko yata ng kalabasa at saka carrots. Pamangkin ate, ito isang style na pan-diet. Kay Jessa, palagi mong pakainin itong ano, pahigupin mo siya ng soup, tapos isang ban lang, okay na. Sarap. Talagang mabubusog ka sa sabaw, yung init niya, parang nire-relax yung sikmura mo, nagugutom. Ang sarap niya. Malinamnam. Ay, antok na antok yung alaga ko. Kahit po sa goto, lugaw, gusto-gusto ko iterno yung ban, o kaya putong puti. Sarap. Manyaman. Sarap. <laughs> Hindi ko nga tuloy mainom ito kasi yung ipin ko magka-crack, malamig na malamig, tas mainit. Hindi bagay. Ang sarap ng celery. Ang ganda. Dinner ko na po ito. Hindi ko kanina nilutong tanghali kasi ang ulam ko, burong mustasa na in-stir fry ko na nilagyan ko ng itlog. Tapos ang terno, ano siya, fish, ano, tocino. Fish tocino. Matamis eh, kaya tocino.
Ang sarap nito sabaw. Lalo na siguro pag taglamig. Quail egg. Sarap. Cholesterol. Yummy. Ay. Ito po, ang gawin nyo, lagay nyo sa ref. Pagkakakain kayo, mag-init lang kayo ng konti. Pero, kailangan initin nyo rin ito every day, once a day. Tapos, pasok nyo sa ref. O kaya, ilagay nyo sa freezer, naka-tupperware, isa-isa, para iinit nyo na lang isang Tupperware. Hindi nyo na iinitin araw-araw. Tsaka hindi mababago lasa. Yung ginagawa ko sa Tupperware, isang ganon. Isang labas ang kainan, pang one day. Nasa Oman ako ganon. Tapos, naka-freezer siya, hindi siya masisira, ibigay init ng init. Pero kung nasa ref at ano naman, hindi naman gaanong marami at kaya mo ubusin sa 2 araw, huwag na i-freezer. Eh, dito kasi, pinamimigay ko. O sa Oman, nagbabaon man ako, may kumakain sa akin sa parlor, mga Pilipina din. Pero marami akong magluto. Mahirap kasi magluto ng luto ng luto eh. Ang time. Ang sarap niya. Kala ko makakadalawa ako nito. Kaya ang laki nito oh. Sarap ng quail egg dito. Sarap. Papaano po? Tapos na. Galing pong pan-diet. Salamat po sa mga nanonood, sa mga subscriber ko at hindi rin mga subscriber. Thank you po. Bye-bye.